Lagikway. Sino kaya nakakakilala ng gulay na yan? Yan o, ang dami kong mga tanim dyan. Oh. Gulayin. Dito ako nagpapatubo ng mga gulayin, kagaya ng talong. Ayan. Ilang buwan pa lang, may, may puputihin na akong gulay. Ano naman saging, sinira na ng baka. Nilas ng dahon. Ito naman kamuting kahoy. O kasaba. Pupunta natin mga kabro yung ating yung aking isa pang taniman ng mais, mustasa. Ano pa ba nakatanim ko? Ampalaya. Mga tanim din ako dito ng ampalaya. Sitaw. Marami pa. Marami akong mga tinanim dyan bro. Tingnan natin kung natubo na siya. Kung wala pa. Wala pa. Kailangan namin ditong hawanan para matamnan ng gulayin. Ayan o. Mahirap nga lang kasi wala pa akong mga pamutol. Hindi maimpis ang mga kahoy. Ayan. Lapit lang ng mga tubo sa bahay. Ayun lang yung bahay ko. Ako lang i-share sa inyo na pag walang tanim, walang aanihin. Kaya kailangan nating magtanim kahit ay susulo-sulo sa buhay. Napakalawak ng mga lupain dito mga kabro. Dito ang gusto ko kahit malayo sa kabayanan. Napakatahimik. Ayan. Lawak. Sulo-sulo. Kabilay kagubatan mga bro. So, pasalamat pa rin naman ako mga bro kahit paano eh. Malakas ang signal dito, kabi-kabila may prutas. Marami dito mga bro ng yan, manahaw.
Yan, kamukha niyan bro. Inuulam yan, ubod. Tinatawag na pugahan. Mukhang wala pa lang natubong mga halaman. Siguro sa ibang three, tatlong araw pa siguro bago ito tumubo. Ayan, may naano na, may nauslit ng pailan-ilan. Ayan oh, bro. Ayan oh. Ayan oh. Ito yun. Ito. Mais yan bro. May kumbaga ano, nangangarayom pa lang sila oh. Ayan, oh. Muro mga tatlong buwan matitikman na din natin ito mga bro. Ito malawak-lawak din ito. Pag ito puro mais, sobra-sobra ito. Or mapambinta para may pang-araw-araw na panggastos. Yan mga bro, yung ito, itong gubat na yan. Yan, yan ay tirahan ng mga bulog o monkey. Dito naman maraming napasok ng mga wild animals, yung kamukha ng baboy damo. Yan. Masisa mo, bubulwag na lang dyan. Dati marami ako ditong tanim na mga ano, tawag dito, kasaba, o balik kamuting kahoy, kamuting gapang. Kaso laging naunahan tayo ng baboy damo. Kaya minsan hindi tayo nakakakuha ng ani. Pero laging try ng try, tanim, huwag ka tayo magpapagod, mapapagod. Kasi kung magpapagod ka at isipin mo sisirain lang, eh hindi ka makasisipag magtanim. Bayaan mo lang siya, kailangan din nila ng pagkain. Bruno! Oh.